Welcome sa World Mysteries File Channel, kung saan ang mga sinaunang kwento ay hindi lang basta alamat, kundi pinto papunta sa mas malalim na katotohanan. Pero bago tayo magsimula, make sure to subscribe sa channel na ito at i-click ang bell icon para maging updated sa mga bago kong video. Sa episode na ito, tutuloy tayo sa misteryo ng Annunaki. Ang mga nilalang na sinasabing bumaba mula sa kalangitan, nagdala ng kaalaman at posibleng nagturo ng mga sikreto na bumuo ng mga sibilisasyon, kaya simulan na natin. Kung titingnan natin ng mas malalim, hindi lang basta mitolohiya ang Annunaki para sa mga Sumerian kundi sentro ng kanilang paniniwala at pagkakakilanlan. Sa kanilang mga talaan nakasaad na ang mga Annunaki ay bumaba mula sa isang celestial realm, dala ang kaalaman na wala pang tao noon ang nakakaunawa. May mga deskripsyon sa clay tablets na naglalarawan sa kanila bilang mas matangkad at mas matatag kaysa karaniwang tao. May kakaibang kasuotan at mga kagamitan na tila hindi pa uso sa kanilang panahon. Ang kanilang mga leader, gaya nina Enki at Enlil, ay may malinaw na papel sa pamamahala ng mundo at sa pagbibigay ng batas at kaayusan sa lipunan. Kung pagbabasehan natin ang mga detalyeng ito, mas lalong tumitibay ang ideya na ang kwento ng Annunaki ay maaaring base sa isang aktwal na encounter o pakikipag-ugnayan sa mas advanced na nilalang. Mapapansin din na halos lahat ng sinaunang civilizations ay may sarili nilang bersyon ng pyramid. Sa Egypt, ito ang tahanan ng mga paraon. Sa Mesopotamia, ito ang ziggurat. Sa Central America, ito ang Mayan at Aztec pyramids. At sa China, mayroon ding mga sinaunang pyramid na natuklasan na natatakpan ng lupa at halaman. Ang tanong, paano nagkaroon ng parehong ideya ang mga magkakalayong kultura na wala namang malinaw na koneksyon sa isa't isa? Ang ilan ay naniniwalang ang ideyang ito ay ipinasa sa kanila ng isang iisang pinagmulang sibilisasyon. At dito pumapasok ang teorya na ang Annunaki ang nagturo ng disenyo at layunin ng ganitong istruktura. Ang pyramid ay maaring nagsilbing sentro ng relihiyon, observatory para sa mga bituin, o marahil isang energy device na ngayon ay hindi pa rin natin lubos na nauunawaan. Isa sa mga nakakagulat na aspeto ng mga pyramid ay ang kanilang alignment sa mga celestial bodies. Ang Great Pyramid of Giza ay nakaayon sa Orion's Belt at sa cardinal points ng compass ng may halos perpektong accuracy. Kung wala pang modernong teleskopyo at G P S noon, paano nila nasukat at naayos ng ganito ka-eksakto? May ilang siyentipiko na nagsasabing posible itong nagawa sa pamamagitan ng matagal na pagmamasid at trial and error, ngunit ayon sa ibang researchers, tila mas advanced pa ang kanilang kaalaman sa astronomy.
kaysa sa inaasahan sa panahong iyon. Kung ikokonekta natin ito sa Annunaki, maaring sila ang nagdala ng astronomical data at techniques mula sa kanilang sariling mundo o mula sa isang mas mataas na antas ng teknolohiya. Sa iba't ibang archaeological sites, may mga natatagpuang artifact na tila hindi tugma sa edad at antas ng teknolohiya noong panahong iyon. Halimbawa, ang tinatawag na Baghdad Battery na tinatayang two thousand years na ang tanda at posibleng ginamit bilang primitive electrical device. Mayroon ding mga ancient carvings at seals mula sa Sumer na nagpapakita ng solar system, kasama ang planetang hindi pa opisyal na natutuklasan noong panahong iyon. Paano nila nalaman ang eksaktong bilang ng mga planeta? Ito ba ay produkto ng imahinasyon o may nagturo sa kanila ng kaalamang lampas sa kakayahan ng tao noon? Isa sa mga pinakakontrobersyal na ideya ay ang posibilidad na ang modernong tao ay hindi lamang produkto ng natural evolution kundi resulta ng isang intervention. Ayon sa ilang interpretasyon ng mga Sumerian records, ginawa ng Annunaki ang tao upang magsilbing manggagawa sa kanilang mga proyekto, partikular sa pagmimina ng ginto at iba pang mahahalagang mineral. Kung totoo ito, maaring ipaliwanag nito kung bakit biglaang lumitaw ang Homo sapiens na may advanced na utak at kakayahan, samantalang ang mga naunang species ng tao ay mabagal ang pag-unlad. Kung ang Nibiru ay totoo, ibig sabihin ay may takdang panahon kung kailan ito muling lalapit sa Earth. Ang orbit na ito, na tinatayang three thousand six hundred years, ay maaaring dahilan kung bakit may mga biglaang pag-usbong at pagbagsak ng mga sinaunang sibilisasyon. May mga haka-haka na baka sa bawat paglapit ng Nibiru, nagaganap ang pakikipag-ugnayan ng Annunaki sa tao, minsan upang magturo, minsan upang mangolekta ng yaman, at minsan ay upang obserbahan ang progress ng ating mundo. Sa modernong panahon, may mga kwento ng U F O sightings at alien abductions na may mga pagkakahawig sa description ng mga Annunaki sa sinaunang panahon. May mga claims na nagsasabing nakipag-ugnayan sila sa mga nilalang na matangkad, matipuno at may kakaibang mata. Halos kapareho ng paglalarawan sa Sumerian records. Bagamat walang solidong ebidensya, ang mga ganitong kwento ay nagpapalakas sa teorya na baka patuloy pa ring narito ang impluensya ng Annunaki sa ating mundo. Hanggang ngayon, kahit anong teknolohiya at pag-aaral, nananatiling walang tiyak na sagot kung totoo nga bang dumating sa mundo ang mga Annunaki at kung sila nga ang nagtayo ng mga pyramid. Ang problema ay kulang na tayo sa pisikal na ebidensya dahil maraming sinaunang tala ang nasira sa digmaan, kalikasan at paglipas ng panahon. Habang wala pang malinaw na patunay, mananatiling bukas ang pintuan para sa mga haka-haka at alternatibong teorya na mas kapanapanabik kaysa sa opisyal na paliwanag.
Kung totoo ang mga teoryang ito, ang kasaysayan ng mundo ay hindi lang tungkol sa tao, kundi pati na rin sa ugnayan natin sa ibang nilalang mula sa malayo o ibang dimensyon. Kung sila nga ang unang nagturo ng sibilisasyon at teknolohiya, ibig bang sabihin ay may bahagi ng ating pagkatao na hindi natin pag-aari kundi ibinigay o nilikha ng iba? At kung sila ay babalik, handa ba tayo sa muli nating pagkikita? Kung gusto mo pang matuklasan ang iba pang misteryo ng ating mundo, mag-subscribe ka na sa World Mysteries File Channel. I-like ang video na ito, i-share sa mga kaibigan. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod nating malalim na pagtalakay sa mga misteryo ng kasaysayan.